Sa mo i-display, iti vlog mo manay.
Ayan. Ito po yung simpleng uh, kulungan ng mga alagang baboy. Ayan.
Bagay mamang.
Oh, tignan nyo. Uh, ipil-ipil lang yung ginamit niya. Nakapag-alaga naman siya. Kaya hindi dahilan yung hindi pag-aalaga ng baboy kung walang kulungan.
Kung ito may paraan, ito naman.
O, tignan nyo. O, simple lang. Simple lang yung ginawa niya. O, ayan. Ito yung Philippine Pig upgraded. Upgraded na Philippine Pig. May native siya. Ayan. May native na breed. Oh. Tingnan nyo. Lahi. Ayan, oh. Simple lang.
Vlogger ka. Vlogger vlogger nagkabisbaw kita.
Tingnan nyo naman yan, oh. Oh, oh, yan yung baboy ng isang pastora dito sa Kabatakan.
Payat ko. Wait.
Ayan.
Batakan West.
Kabatakan West, oh.
Zone seven.
Zone seven.